Aries. Ito ay isang gabay ngayong araw para sa pag-asenso mo sa hinaharap o kinabukasan. Na para sa LOTTO, two digits, number twelve, at number fourteen. three digits, number five, number zero, at number nine. Anim na numero, number twelve, number twenty-four, number thirteen, number twenty, number thirty-eight, at number five. Taurus. Ito ay isang gabay ngayong araw para sa pag-asenso mo sa hinaharap o kinabukasan. Na para sa LOTTO, two digits, number two, at number nine. three digits, number one, number nine, at number six. Anim na numero, number twenty-three, number forty, number seventeen, number twenty-nine, number eleven, at number thirty-two. Gemini. Ito ay isang gabay ngayong araw para sa pag-asenso mo sa hinaharap o kinabukasan. Na para sa LOTTO, two digits, number eleven, at number four. three digits, number two, number six, at number three. Anim na numero, number twenty-seven, number sixteen, number three, number thirty, number thirty-six, at number twenty-two. Cancer. Ito ay isang gabay ngayong araw para sa pag-asenso mo sa hinaharap o kinabukasan. Na para sa LOTTO, two digits, number fourteen, at number one. three digits, number three, number seven, at number five. Anim na numero, number thirty, number eighteen, number thirty-one, number two, number thirty-nine, at number twenty-two. Leo. Ito ay isang gabay ngayong araw para sa pag-asenso mo sa hinaharap o kinabukasan. Na para sa LOTTO, two digits, number ten, at number seven. three digits, number six, number eight, at number two. Anim na numero, number twenty-four, number fifteen, number twenty-nine, number thirty, number eleven, number eight. Virgo. Ito ay isang gabay ngayong araw para sa pag-asenso mo sa hinaharap o kinabukasan.
Na para sa LOTTO, two digits, number thirteen, at number eleven. three digits, number eight, number six, at number five. Anim na numero, number sixteen, number twenty-nine, number twenty, number thirty-four, number four, at number twenty-five. Libra, ito ay isang gabay ngayong araw para sa pag-asenso mo sa hinaharap o kinabukasan. Na para sa LOTTO, two digits, number fifteen, at number three. three digits, number nine, number one, at number five. Anim na numero, number fifteen, number eleven, number twenty-three, number twenty-five, number thirty-seven, at number forty-two. Scorpio, ito ay isang gabay ngayong araw para sa pag-asenso mo sa hinaharap o kinabukasan. Na para sa LOTTO, two digits, number eleven, at number two. three digits, number seven, number five, at number three. Anim na numero, number nineteen, number fourteen, number twenty, number twenty-eight, number thirty-five, at number eleven. Sagittarius, ito ay isang gabay ngayong araw para sa pag-asenso mo sa hinaharap o kinabukasan. Na para sa LOTTO, two digits, number sixteen, at number two. three digits, number five, number three, at number seven. Anim na numero, number thirty-two, number ten, number twelve, number nineteen, number thirty-seven, at number twenty-nine. Capricorn, ito ay isang gabay ngayong araw para sa pag-asenso mo sa hinaharap o kinabukasan. Na para sa LOTTO, two digits, number nineteen, at number twelve. three digits, number seven, number two, at number nine. Anim na numero, number twenty-five, number eleven, number twenty, number thirty-one, number thirty-four, at number sixteen. Aquarius, ito ay isang gabay ngayong araw para sa pag-asenso mo sa hinaharap o kinabukasan. Na para sa LOTTO, two digits, number fifteen, at number three. three digits, number four, number one, at number nine.
Anim na numero, number sixteen, number one, number eighteen, number twenty-four, number thirty-seven, at number forty. Pisces, ito ay isang gabay ngayong araw para sa pag-asenso mo sa hinaharap o kinabukasan. Na para sa LOTTO, two digits, number seventeen, at number two. three digits, number nine, number six, at number five. Anim na numero, number eighteen, number fourteen, number twenty-two, number two, number thirty-five, at number forty.